Magandang umaga, ah, mga kuya. Isa na namang KYMCO Super eight one two five ang dinala sa ating shop sa C six Road, Taytay. At si kuya ay galing pa yan sa Novaliches. Sinakay niya ang kanyang motor sa sasakyan niya dahil ito ay hindi umaandar. At ang sakit ng motor niya ay bigla na lang daw namatay. Ito ay lost compression. Na-check ko na siya nung nagpunta ako sa kanila at walang kuryente. So ngayon, ito ang gagawin natin sa araw na to. Ah, kailangan i-refresh ang makina at ito troubleshoot ko bakit nawalan ito ng kuryente.
Okay.
Hey, yeah. Here we go, making million, getting icy zone, flexing, mm, I've been swerving, make it trendy, we look sexy. Here we go, making million, getting icy zone, flexing, mm, I've been swerving, make it trendy, we look sexy, uh. It's so icy, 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 on my neck combination, 새로운 가간지.
So, bale ito mga kuya, uh, inumpisahan ko ng baklasin. Tinanggal ko muna tong upuan. At sunod tatanggalin ko itong mga fairings niya para mahugot ko yung head, yung cylinder head. Itong cover alisin din to. Ito alisin. So ayan, inumpisahan ko na, inalis ko muna yung foot peg niya rito. So bale ito mga kuya, nabaklas ko na to. Fairings. Ayan, nabaklas ko na tong fairings. So ayan, natanggal ko na tong cylinder head. So, so nakita ko rito ang kapal na ng carbon. Ito, nabaklas ko na. Ayan, nakita nyo yung carbon, kapal na. Mamaya ililik test ko to kung ito yung may singaw. Palagay ko to may singaw to eh. Kaya siya naglo-lose compression dahil sa kapal na ng carbon. Tapos ito yung kanyang, tingnan ninyo. Oh, ang kapal na oh. Ang tagal na raw na itong hindi nabuksan, sabi ni kuya, yung may-ari nito. So ngayon, lilinisin natin to. Itong black, tapos i-check ko rin yung loob kung okay pa. Check ko yung loob niyan. Ayun.
Okay. Uh, nabaklas ko na yung block. Ito na. So, medyo may tama na rin tong piston. At ang kapal sobra ng ano, itong deposit na carbon. So, much better dahil bukas na rin lang naman to. Papapalitan na rin natin to. Dahil ilang taon na rin naman tong hindi nabuksan. Yung oil ring niya, oh, wala nang galaw. Na-stack up na ron. At uh, ang tingin ko dito sa sa mga piston ring na to, malaki na yung gap nito. Isa rin yan sa nagiging dahilan. Pero eto yung kanyang block. Ayan. Okay pa naman ang block. Okay pa naman ang block niya. Ayan, makinis pa. Lilinisin lang to. Papalit tayo dyan ng base gasket. Tapos eto, lilinisin yan at hahasain ko yan. Malamang may, may singaw yan. Kasi nag-loose compression siya eh. Walang ibang dahilan ng loose compression kundi singaw. So ayan, upon checking ng leak test, ayan, may singaw dito sa may exhaust, ang lakas. Ito sa, sa exhaust. Diyan, exhaust. Ayan. Ang lakas ng leak. Singaw nga. Ayan o. Inumpisan ko na linisin to. Etong head, ayan. Ayan, nilinis ko na, oh. Ayan. Diba? Ang linis. Parang bago. So, eto, gasolina lang. Tinatanggal ko lang tong matigas na gasket, ng base gasket. Matigas yan eh. Tapos, susunod ko lilinisin to. Ayan. Ito, lilinisin ko rin to. Ayan. Gasolina. Tapos, si kuya bumili na ng mga pyesa na kailangan namin para mabuo ko na tong uh, sa may parting head na to. May block tsaka sa head. Bumili na siya ng bagong valve, hindi na namin gagamitin to. Yan, wala na yan. Ilinisin ko muna itong mga to. Pinakita ko lang muna sa inyo. Pero hindi ko na napakita sa inyo kung paano ko siya nilinis ito. Pero ang ginamit ko dito panlinis, yan, nilagay ko na siya dyan. Tapos eto. Diba?
Yan ang ginamit ko, panlinis dyan. So mamaya babalikan ko kayo mga kuya kung ano yung mga natapos ko na.
Eto na, nalinis ko na diba yung head.
Ito,
Eto na yung bagong ano, ah, barbula. Dalawa yan. Original na binili ni kuya, sir. Dalawa, intake tsaka exhaust. Ito yon. At hindi ko na binidyohan habang inahasa ko to. Ito yung ginamit ko. Roughing, yung magaspang. After nyan, ginamitan ko ng finishing. So bali dalawa yung ginamit na yan. Isang magaspang, isang pang finish. So eto malinis na yan. Ngayon ang gagawin ko na lang dito, aalisin ko itong lumang barbula, uh, valve seal pala. Ayan, aalisin ko yung lumang valve seal. At lalagyan ko ng panibago, yung bagong bili rin. Kasi naghahasa ako eh. Kailangan na itong alisin. So after yan, bubuuin ko na to. Tapos ilalagay ko na yung block doon. Ilalagay ko na rin to. So bali piston na bago, ilalagay ko na rin. Nakabili na rin. Papakita ko rin maya maya. I'll be back. So ikakabit ko na tong, ayan, na lubricate ko na to. Meron na siyang ha.
Busy?
Medyo <laughs> nagawa, nagagawa.
Ah, uh, papalinis ako ng preno eh.
Ay, sige, ano gagawa?
Harap tsaka likod. Sige.
Ayan, nilagyan ko muna siya ng konting langis para lubrication niya.
Papalinis na rin ako, change oil.
Ah, ayan. Tapos ilalagay ko na tong barbula ulit. Okay. Ha? Ayan oh. Ayan. So nailagay ko na yan, di ba? Tapos itong itong bagong valve seal, ayan, lagyan natin ng konting, ayan, medyo basa na konti. Then papasok natin ulit dito. Ditong ano, pasok niya sa taas, wag dito para sigurado ka pantay. Ayan, pag lumubog na siya ganyan, tulak mo na lang pababa.
Boss, okay lang ba upuan?
Ah! Ayan. So, di pantay na siya, di ba? So, then itutulak na lang natin yan pababa. Ayan, hindi ka na mangangamba dyan na bebengkong yan doon, bebengkong dito bago pumasok. Diretso yan.
Mm. Mm. Diba? Pantay yan. Pantay na pumasok yan. Walang lihis yan, walang lihis. So, ayan. Kinabit ko lang muna din. Kakabit ko muna tong spring dito. Tsaka yung retainer para mabuo na muna to. Okay? Babalikan ko kayo. Ha? O, sige. So, good morning mga kuya. <clears throat> Ah, so bali itong Super eight na ito na ginawa ko dito nung dinala rito yan, lost compression, hindi umaandar, tapos walang kuryente. Ang nagawa ko na dito ay ang palakasin ng compression, tapos uh, hinasa ko yung mga bagong barbula, nirefresh ko na yung makina sa madalit sabi. At uh, nung nagawa ko na yan, uh, nilinis ko tong karburador, sobra din dumi niyan, at okay na, malinis na yon. Tapos, uh, pangatlo, walang kuryente. So bali walang kuryente to. May compression nga, wala namang kuryente. Nag-troubleshooting ako kung saan nagmumula yung pagiging walang kuryente. Nag-check ako ng uh, spark plug. Tapos nag-check ako ng ng C D I, nag-check ako ng tag dito, ng stator at saka ng pulser. So ngayon, nung na-check ko na, na-check ko na rin tong regulator rectifier. So ito yung mga naging findings ko. Dahil walang kuryente na lumalabas sa ignition coil, then chinek ko muna yung chinek ko muna yung linya ng C D I. Nung chinek ko yung linya ng C D I, okay naman, lahat pumapasok ang kuryente, nagsusupply sa C D I. Chinek ko ang pulser. Then nagpalit ako ng pulser. Nakahi, meron akong stock na, na ilagay dito. So bala, sa madaling sabi, napalitan ko na, no? Wala pa rin lumalabas na kuryente. Nasabi ko sa may-ari, kung hindi ito pulser, ako C D I ito kasi walang kuryente. Nung nalagyan ko na ng pulser to, hindi ko pa rin gumana at umiinit lang yung C D I. So sabi ko kay kuya sa may-ari, C D I. Then nagpalit siya ng C D I, bumili siya ng bagong C D I, original din. Ayun na, ikabit ko na.
Tapos, nagkaroon siya na ng kuryente. Ang naging problema naman, yung kanyang stock na ignition coil, manipis ang binabatong kuryente. Sobrang nipis, parang buhok na lang sa nipis. So ngayon, ginawa ko, pinalitan ko, kinonvert ko na lang sa
ganitong klaseng uh, ignition coil. Pwede naman yan.
<clears throat> Ngayon, makapal na yung kuryente niya. Sa madalit sabi, umandar na yung motor. Tumatakbo na yung makina. Umaandar na. Pero, hindi pa nung, nung umaandar yon, hindi pa nakakabit to. Dito, yung exhaust, yung pipe niya. Naikabit namin kahapon, pinaandar. Ngayon, ang naging problema naman, pag binibirit na lang yung throttle, nagbabag down. Gustong mamatay ng makina. Pag binitawan mo yung throttle, pag binitawan mo yung throttle, babalik sa normal yung idle. Pag binirit mo yung throttle, magdababag down. Gustong mamatay. Pag bibitawan mo, babalik ulit sa normal. So ngayon, yun pa rin ang aayusin natin dito. Itong carburetor, check natin ulit. Tapos yung air filter. Tapos yung gasolina, kasi matagal daw natambak na rin to kahit papaano. Baka may maya may tubig. Buti hindi ko pa nilalagyan ng bagong gasolina. Ah, yung mga hose, tapos yung mga yun, gas filter na yun, at saka yung fuel cap niya. I-check natin mga lahat na yan. Wala na yan sa makina, wala na yan sa kuryente. Dito na lang sa fuel system na lang tayo gagalaw. Then sa wirings naman niya, dito sa panel, nawala ang ilaw, ah, nawala rin ang push button. So i-check din natin to kung okay pa tong kanyang handle switch. Ah, kung itong mga contact na ito hindi na naglulus, check ko rin yan mamaya. So update lang yan mga kuya sa nabuo ng ano na to, na Super eight Kymco. Wala pa eh. Baka mamaya siguro matapos ko na lahat yan. Sa Sunday ngayon, bukas Monday baka kunin na to ni kuya. Update ko pa rin kayo after na ito. So ayun na yung mga gagawin ko dyan. I'll be back. Yun, okay na. So bali, hindi siya masyadong makahigop ng hangin kaya parang nagbabag down siya, namamatay dahil Kita natin. Ayan, dahil sa air filter. So bali, wala na. Saradong sarado na yung mga pasukan ng hangin at nanong higop. Sa likod, malinis. Pero dito sa pinanggagalingan, para sa humigop, wala na, barado na. Isa to sa naging dahilan. Tapos, merong konting, konting-konting tubig lang sa ayun, pero nahigop na, wala na. At eto, okay na siya. Testing. Pilitin ko, hindi na siya mamamatay. Kanina, pag binibirit mo, mamam-, gustong mamatay nung makina. Nagbaback down para siyang nalulunod na ewan. Eto, ipilitin na natin yan. So, okay na. Goods na. Kuryente na lang. Yung push start na lang, kailangan. Siguro, tatry ko muna tong linisin. At baka makuha sa linis. Pagka hindi, sabi ko kay kuya, palitin na to. Yung handle switch. Pero papalabasin ko muna yung ilaw dito sa dito. Baka mamaya pundi lang. Pero parang meron namang ano eh. Ayun, meron namang number yung kanyang orasan. Pero malabo. Ah, baka may diferensya na rin kung ano eh. Babali, malalaman ko yan mamaya. So, okay na to. Isang birit pa. Okay. I'll be back. Okay mga kuya, natapos ko na yung problema sa wirings ng Super eight na ito. Natapos ko na rin sa wakas at kasi nagka-problema siya sa harness, nasa loob yung mga putol. Kaya ang ginawa ko, jumper, jumper na lang. Pero nasa maayos na pamamaraan. Katulad na ito, yung ginawa ko na yan sa high and low ng headlight yan.
Pinagapang ko yan papunta dito sa high and low na yan. Dahil yung galing diyan, papun ay galing dito sa may harness, putol na sa loob ng uh, harness yung wire na yon. Kaya ang ginawa ko, nagduktong na lang ako papunta riyan, palabas dito, papunta dito sa may headlight. Tapos ganun din dito sa may panel board, wala rin siyang supply ng positive. Kaya ang ginawa ko, nag-jumper ako dito, nagpagapang ako papunta dito sa may brake switch, sa positive ng brake switch. Tapos yung push start, uh, kinonvert ko na lang yan, hindi yan ang original niyan. At uh, ginawa ko, nagpagapang ako mula dito sa may flasher relay, saksakan niya, ito sa flasher relay, nagpagapang ako papunta dito sa may accessories, galing pa, pumasok dito, galing dito sa fuse, fuse box. Okay, so ngayon, subukan na natin yung susi. Ayun, may ilaw na. Push start. Okay na. Tapos, ilaw, ito yung park light. Yan, park light. Then, susunod, yung headlight. Okay, yan ang headlight niyan. Naka-low yan. Ayan, then high. Low. High. Low. Tapos passing. May passing din yan. Yan, passing. Passing. High. Low. Passing. Okay, tapos busina. So, okay na. Okay na yung busina. Tapos yung signal light, okay na rin. Tapos sa kanan, okay na rin. So, goods na. Okay na. Natapos din. Ayan. Bubuuin na lang. Tapos bukas, i-road test ko to bukas. Okay, mga kuya. Ah, bubuuin na namin to. Hindi ko napapakita kung paano bubuuin. So, maraming maraming salamat. Dito nagtatapos ang aking vlog. Ah, inabot na ilang araw to dahil paunti-unti ang gawa. Dahil may mga gawa rin dito sa shop. So, ngayon, kung hindi ka pa nakasubscribe, kuya, pagka Napanood mo ang video na ito, huwag mo naman kalimutang mag-subscribe. Then hit mo na yung notification bell para ma-update ka sa mga susunod ko pang mga video. Maraming salamat, Kuya. And Kuya Z Motovlogs. Peace out. Okay, dito tayo. Bye! Shout out! <laughs> One hand. Alright. Yan ang ating shop. Medyo mababa lang yung minor. Okay na, kuya. At testing ko na. Eh, ayusin ko na lang minor. Medyo masyado pang mababa. Ayan, namatay na. Tataas ko lang konti yung minor.